<laughs> Waingon na lang ta nga, ma'am, na, na emotional abuse ba ka, ma'am? Pagpakulata lang sa.
Ano lang.
<laughs> Naa sa linya, mga higala, mga igsuon, ang atuang uh, B C P C focal person diha mismo sa Barangay Balulang. Maayong hapon og uh, live kita dinhi sa Angel Broadcasting News Online Streaming Services og live po ta sa Angel Radio, ma'am.
Ako si Edinita Alamati, no? Sa Barangay Balulang. Focal person sa Barangay Council for the Protection of Children.
Last blow sa atong program karon, ma'am, matag Miyerkules man eh. Masang Pilipino makialam ka.
Okay.
So unsaon nato pagkahibaw sa atong mga kaigsuonan kung kinsa ba ilang dangpan kung dunay mga pagpangabuso partikular ha, sa ato ang mga kabataan, ma'am?
Pwede sila mo tawag sa atong uh, diretso sa atong hotline sa Barangay Council for the Protection of Children kay naa man tay hotline pod or pwede ra pod sila mo diretso sa uh, police station. Ilabay ra gihapon sila sa atong opisina after sila ma-cater didto para dayon atong ma-assist sila kung unsa ilang panginahanglan, kinahanglan pa ba nato og blotter, kinahanglan ba nato og medico legal para uh, makuhaan ang mga unsay mga panghitabo kung na physically abused ba, sexually abused ba. So ingon na na ang proseso. So kita andam ta nga moalagad sa ila pinaagi sa uh, tanan nga ilang gikinahanglan sa medical, ma-assist sila sa police until sa filing sa kaso.
So kaning B C P C, ma'am, Barangay Council for the Protection of Children.
Sir?
Kung dunay mga problema like aning mga bata, uh, mga bata nga walay ginikanan, dayon naabusuhan diha sa kilid sa dalan, gikulata kay dunay man goy nag-viral nga mga video, mga batan-on pa minor gikulata. Duna bay apil ba ni sa inyuhang eh, uh, inyuhang jurisdiction, ma'am?
Yes, sir. Kung Oh, yes, sir. Kung under sa atong area of responsibility, kung adunay mga concerned citizen nga nakakita nga adunay mga ingon ana nga mga insidente nga ilang nakita sa kadalanan, sa kasilinganan nga kana nga mga bata um naabusuhan or what we call this gikulata ba sa mga bugoy.
Oo. Oo.
So uh, automatically ang automatic man pud ang atong mga katawhan sa barangay Balulang makialam. They are the good marites, no? Uh, automatic motawag din sila sa atong barangay outpost.
<laughs>
Mm-mm.
Okay.
So automatically si outpost motawag din sa ato nga ma'am nay bata nga gikulata uh, atong adtuan. So automatically ato din ang pag-aadtuan, so kuhaan nato intake kung say mga kuan. So kung gilikulata, diretso din nato na siya i kuan sa nato og blotter kung kinahanglan gyud og immediate nga medical uh, attention. Um, naa man pod tay health center kung mga minor lang nga injuries, so ipakita sa nato sa para mahatagan og first aid.
Then we will proceed to police station uh, four for the blotter. Then after that, we will go to Northern Mindanao Medical Center para na pod sa medical legal.
Mm.
If ever ma-identified ang mga abuser, ato silang filean og kaso. Labi na dili minor ang nag uh, nagkulata or naghilabot sa usa atong mga kabataan.
Okay. Kung kaning babae nga bata ma minor, then uh, kanang uh, giabusuhan siya, ma'am, nga duna say consent pero dunay nagreklamo nga tao. Dunay consent, ma'am, ha, pero minor siya. Then dunay concerned citizen mo nang gitawag na to may gala sa atong programa Masang Pilipino Makialam Ka, kay kung sa nakita nimo sayop magsaba gid ka sa atong otoridad. Ma'am, kini kamo sa inyo ha sa B C P C, under gihapon ninyo ni, kamo gihapon ang uh, direkta nini.
Yes, sir. Oo. Yes, sir. Mao nang gitawag nato, sir, sa Republic Act eleven six forty-eight, no? Uh, that is a consensual rape. Labi na kung ang di, uh, minor de edad ang biktima.
Oo.
Oo. Kung dili sad siya minor de edad, uh, labi na kung fifteen years old na ang usa ka bata nga lalaki, pwede gihapon na ma-file ang kaso ana. Uh, pinaagi na pod kay ang court naman din ang mahatag og mga kuana na and diversion para sa usa ka bata kay dili man na siya pwede kay uh, what we call this, uh, what we call it uh, consensual rape, di ba?
Oo.
Gitugutan niya kay manag-uyab sila.
Oo.
Tungod kay bata man usab ang nakambuhat niya na minor de edad man usab ang atong perpetrator, ah uh, moagi na siya og discernment, no, kay mo, mo man atong giingon karon kung ang bata nga nanay discernment kung ang panghitabo sa krimen or the crime was committed when the child is already fifteen years old under Republic Act ten six thirty, um, pwede na siya ma- ma-address or mapailan na siya sa kaso, then liable na siya for the criminal liability.
Oo. Oo. Ah, bisan minor, bisan minor na nag-rape, ma'am, or nag-biktima.
So kung mm, Oh yes sir, kung ang perpetrator minor, so basta fifteen years old and above na siya on the day of the commission. So under Republic Act ten six thirty, pwede na siya kay naa na siya discernment.
Ah, okay. Oo. Ah, okay. So pero below fifteen ang lalaki or ang nag-rape, ma'am, below fifteen. Unsay status ana, ma'am?
Um, naa gihapon tay mga diversion ana, uh, dili siya ma-filean o wala siya criminal liability, sir, pero naa siya civil liability, no? If ever ang bata is uh, unsa ba karon na bay mga kuan, so under siya, so aduna lang mga diversion nga ihatag dayon sa iya.
Okay. Okay, kay doon na man gud toy.
Kung fourteen years old. Oo.
Yes, ma'am. Duna man gud toy balita, no? Na dunay issue ana to miaging adlaw pa. Uh, dunay pag uh, pag-rape ba to sa minor gihapon, then bata ang gi-rape gihapon. So mao nang atong naisgutan kay dunay mga nag-P M sa ato ang uh, uh, base mahimo daw kunong madiscuss gamay dire sa atong programang Lambigit. Mo na naningkamot ta, ma'am, nga makuha ka nato nga special guest karon sa atong programa. Salamat kay niana, ma'am, no. Og uh, duna pay lain, ma'am.
Sa kadaghan ako Gyud imong gipili ah.
Ikaw gyud, ma'am, kay wa gilain na mo nga sigurado mi nga dunay saktong tubag, ma'am, ang among mga pangutana.
<laughs>
Oh.
Oh, so inana siya, sir, kay malagi na siya na may balaod gyud atong gisunod. So muna siya under Republic Act ten six three zero, uh, amending ninety, uh, Republic Act ninety-three forty-four nga ginatawag nato nga Juvenile Justice Welfare Act nga gitas ana sa uh, sa kinse anyos nga bata nga nanay discernment, pwede na siya mapailan sa kaso.
Oo. Kriminal. Sa kasong kriminal.
Mm, nana siya kuan ana nana siya criminal liability.
Pero dili siya mapriso dito sa city jail ba ka, sa provincial jail, dili siya.
So no no sir, naa si ang ang kuan ana dito sila sa uh, Regional uh, Rehabilitation Center for Youth dito sa Gingoog City.
Ah, okay.
So oo, kay ang atong balaod manggod sa kabataan dili manggod siya what we call as uh, retributive, no?
Mm.
Ang atong balaod sa kabataan gitawag nato nga restorative justice ang ihatag sa ila.
Tama, oo.
Bali, i-restore nato ang nawala nga pagsalig sa katawhan pinaagi sa pagrehabilitate sa ila nga mabag-o ang ilang pagkatao.
Ah, okay.
So atong i-restore, dili pinaagi sa punitive or retributive justice nga atong ipanis ibutang nato sa prisuhan nga sama sa Colombia nga diin mas ma-influence pa gyud hinuon sila, basin in the future mas mulala pa hinuon ang atong kabataan.
Mm. Para sa minor na siya, ma'am.
Restorative justice. Yes, sir. Mao na siya nga ibutang sila sa rehabilitation center.
Ah, okay. Ang isa katong sa mga kuan, ang dili siya pwede sa punitive o katong sa kuan, katong
Oh, dili sila, wala na sa atong kabataan, gi-eradicate na ang punitive or restorative justice.
Oo.
But the government is trying to implement what we call as restorative justice by rehabilitating the the minor offender.
Oo. Okay, salamat kay ma'am.
Mm-hmm.
At least naklaro na to gamay, ma'am, no. Kung parents ang dunay problema nga nakakomit ini kay dunay po'y daghang dunay mga balita karon nga na-rescue sa ato apod nga mga uh, D S W D kauban atong pulis kini nga pag uh, pang-rape sa ginikanan mismo uh, ngadto sa ilang anak o nga minor.
Mm-hmm. Ay, nakapa... <laughs> Mm-mm.
Unsa may mga posible ani, ma'am?
Okay. Ah, sayo na kay na, sir, nakapapriso na ta og amahan ingon ana, no, nakapa eight counts na ta o uh, naka file na ta na og na, na eight counts na gyud ang usa ka perpetrator about ana nga issue.
Wow, oo. Oo.
So kung adunay mga ingon ana, basta reported lang gyud, na report lang ug ang bata is interesado gyud siya nga mo file niya, mo cooperate sa atoa.
Oo.
Dayon ang mama dili mo file. Ako na mismo, sir, ang mo file para sa bata. So kuhaon nato ang bata sa kamot sa ginikanan with the help of our P N P kay we have the reason kay paramount man ta, nato ang welfare sa bata.
Yun. Oo. Oo. Okay.
No, so kuhaon nato ang bata sa kamot sa ginikanan with the help of our P N P, then we will uh, Report it to the police for blotter, then we will recommend for the shelter sheltering sa atong C S W D or sa D S W D, then the case will follow.
Oo. Ah, okay. I- I-blotter lang. Ikaw mismo or kaning atong B C P C focal person sa mga matag barangay sa tibok nasod, siya mismo ang pwedeng mo file, ma'am.
Yes, sir.
Siya mismo ang reklamante.
Yes, sir. Sila, they can stand as the one who kana for in behalf sa bata kay minor man ang bata.
Oo.
Pwede ra sila mo mo stand, then it is the D S W D or C S W D na dayon. Pwede ra gid mo stand ko kay uh, naka-stand na gyud ko for how many times nga I was the one who uh, stand for in behalf of the child nga nag-file sa kaso.
Oo.
So nidaog man pod og nga preso na gid silang tanan.
Good. Congratulations, ma'am. Kabalo mo nang isa, ma'am, nga ikaw gyud among gitawagan kay kabalo mi unsa ka ka-dedicated sa imuhang pagka B C P C focal person. Og dili lang ingon nga compliance only. Ah, beyond sa duty na gyud ba kung tan-aw na to kay laliman ka nang matulog ka, ma'am. Dunay pag-response gihapon usahay.
Yes, sir. Yes, sir. Bisag do alas dos sa kadlawon, we will rescue, we will respond for that.
Grabe.
Then we will uh, act on it uh, according to the process of law.
Ma'am, grabe, di basta-basta na, ma'am.
Oo.
Manghinaot ta, ma'am, nga daghan pa nga ma- makakopya sa imuhang gipakitang dedication bilang B C P C focal person ah, diha sa Yeah, salamat kay ma'am nang lipay mi ah, sa P K G, ma'am, lipay jud mi na ila-ila ka namo kay doon na mi kadangpan.
That is love to serve, sir. <laughs>
Kay kami ang mga pulis wa mi kadangpan, ma'am eh. Kay kinsa may lain namong kadangpan ha, pulis mi, kami ang protector sa katawhan. Pero kung kami ang maabusuhan, ah, kinsa man ang among duulan.
Yes, sir.
So isa gihapon ka <laughs> namo nga duulan. Wa mo ani mi media sa media ra gyud mi, dili ni manager.
<laughs> Nabali na sir, nabali.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs>
Tinuod na, ma'am, uh, reality ang atong mga pulis, kay ingon ta nga strong ang atong pulis, but dako kaayo og tsansa nga maalanganin na hinon atong pulis kung ang ato ng pulis ang mabiktima. Ay nga ni, dunay example ha. Ah, like sa ko ma'am, ah, by experience lugar, ah, igsuon ako, dunay mga nabiktima sa pagpangabuso, but wala sila kabalo kung asa sila padulong.
Mhm. Yes, yes, sir.
So ako wa po ko'y laing padulngan, no?
<clears throat>
Dili man ko makaya nako kay ah, bisag pulis ko, but di amang ko sa regional headquarter area, wala man ta sa ground.
Oo.
So kailangan nato ang knowledge gikan sa mga B C P C personnel like sa imo ha, ma'am, nga makahatag namog idea kung asa mi mo channel aron matabangan kay ang ato makaigsuonan sa bukid nga bahin bisan diri sa syudad, ma'am, dunay mga tawo nga way kadangpan.
Yes, sir. Mm-mm.
O, gusto sila musumbong pero way kasumbungan. Mo nang uban, ma'am, mag, magwala na lang or ilahan na lang hunuson in town ang ilang kinabuhi kay way laing kapadungan.
Yes. Actually, activated naman gyud sa as per mi, ah, memorandum na sa D I L G, no, sir, no, nga ang barangay is already active uh, in kuan in response sa tanang problema sa atong barangay, uh, physical man, abuses, sexual, psychological, or bisan sa atong mga nawad-an sa insaktong mga pangisip, no?
Oo. Oo. Oo.
Uh, ato na siya gyapon gina-address sa atong barangay as per uh, kuan kanang naa naman guy balaod gid ana, no, Republic Act in uh, eleven oh three six, ah, I think that is eleven oh three six, that is a mental health uh, response.
Mm.
So si barangay, wala siguro ka nakakita sa atong barangay nga adunay mga buang nga naglakaw-lakaw nga naghubo-hubo sa atong uh, kuan kanang uh, sa atong kadalanan, di ba?
Oo. Yes, yes, ma'am.
Kay tungod kay inana ang atong uh, kuan uh, response paspas kaayo kay ang ato pong mga katawhan sa Balulang, pag makakita pud sila og mga tawo nga nakita nila sa kadalanan nga uh, dili wala sa insaktong pa, pangutok, so itawag din na nila sa ato ang outpost nga adunay mga nakita sa kababae nga naghubo-hubo, nga wala sa insaktong pangisip o sa kalalaki ba karon.
Oo. Abnormal. Oo. Oo. Oo.
So automatically bisag alas dose or alauna sa kadlawon, ato jud na silang i-address diretso para ma-safety, labi na kung usa ka babae ang anaa sa walay insakto nga pangutok para po dili pud siya maabusahan sa mga daotang elemento sa atong kadaplinan.
Grabe, grabe. Yon. Lakto pagkasulti, ma'am, bisag asa nga mga area kung duna tay makitaan ini.
So
Pagdangop nato sa barangay, duna gyud responsibilidad ang atong barangay to rescue nining mga ingani diay, ma'am.
yes sir, kay actually naa naman guy balaod ana, as I said a while ago nga nanay Republic Act, no?
Lagi, oo, yes, ma'am. Oo.
Kanang gitawag na to Republic Act number eleven oh three six, that is establishing a national mental health policy, no?
Okay.
So uh, mo na nga si barangay uh, kinahanglan ma-address na pud na nila nga dili man tad, labi na gyud karon nga nagkataas ang atong uh, mental uh, health issue, no, sa atong mga katawhan, kabataan man, so na mga depression.
Oo. Mm.
So it will be uh, automatically addressed kung ma-address na to, i- i-channel na to sa atong psychosocial, i-recommend for psychosocial counseling kung kani yung wala na gyud sa insaktong pangutok, uh, ma-address pod nato ang residente kung dili kasagara daghan dili atong residente kay uh, naka-turnover na ta sa last last year mga November man siguro December sa Baroy naka naka-turnover ta didto kanang person with uh, who use drugs nga nanag nanay manifestation gyud sa substance use disorder.
Oo. Oo. Mm. Oo.
So nahatod nato sa Baroy, naapod ato last week lang, uh, October pa nato siya narespondihan, so ato siyang safekeeping sa holding area sa atong Oro Response Processing Center sa Lumbia.
Mm.
So Gi-coordinate nato kung taga-asa siya from uh, Dapaon, Sindangan, and with that, with our effort of connecting sa mga kuan, nakuha siya sa iyang pamilya last week lang, nahatod namo sa uh, Iligan, nagtabo nami sa Sindangan nga C S W D.
Mm. Wow, congratulations, ma'am, ha.
So, mm-mm.
Grabe, no? Salamat. Kini, ma'am, ako lang ipasupot, hapit na tong oras. Ako ipasupot, ma'am, no? Ang kining kung filing of cases, ma'am, regarding aning dunay mga pag-abuso, kung babae lugar uh, giabusuhan, ah uh, uh, kuan ba kung bana ang kontra sa asawa mahitungod sa kaning emosyonal, cover ba ninyo ni?
ninety-two sixty-two.
Uh, cover ninyo?
Sa ninety-two sir, um, buot mo ipasabot, sir, sa Republic Act ninety-two sixty-two.
Uh, yes, ma'am. Oh, cover gyapon ninyo.
Yes, sir, naa man pud tay uh, department ka mo handle ana nga we both of us is handling that, no?
Ah, okay.
Duha mi kanang yes, katong nakita man siguro ni mga tatong speaker nga isa, siya to ang focal person sa atong, oo, sa violence against women.
Ah, para pod ana.
Pero kami ang duha, ako aga assist jud ko ana kay uh, as per instruction, as per executive order sa atong punong barangay nga uh, in all protection kinahanglan nga ma- ma-assist nato o ma-address og insakto para nga uh, that is to ano kanang avoid mga dili nato maayo nga pagka-handle.
Oo. Ah, okay.
So mao na nga I I am always there to assist anyone when it comes to protection.
Oo. Ah. <laughs> Yan. Kung kung pag-file ana, ma'am, kay, kung emotional abuse kailangan man tag kanang gitawag na tog psychological certificate ba na, ma'am, ang kailangan ana?
Uh-uh. Yes, sir. Psychological assessment gikan sa atong mga psychologist, sir.
Libre ba na, ma'am, o dunay bayad?
Hmm, lagi na siya bayad, sir, kay wala man tay uh, psychologist yun nga naa sa atong hospital sa N M M C.
Uh, pilay bayad po, ma'am, sa possible ana target para may balaan nila sa atong mga binatingting paminaw sa radyo nga oy nga na deo murag dol-dol ana ana ba?
So, kanang ang pinakakuha na na, sir, is naagali mo abot og fifty na ako po'y nahibaw na mo nga thirty karon na anay ten.
ten thousand.
O na uh, o naay ten thousand.
Sus, Ginoo ko, so maglisod gyapon file ang mga pobreng igsuon <laughs> to ani, ma'am, kung way mo sponsor.
Oh, basta psychological, basta psychological abuse, sir, medyo gid siya dayon naaman galing financial assistance nga makuha nato sa atong city pero dili gid siya enough para ma- ma-shoulder ang expenses nga para sa medical assist ah, no, psychological assessment.
<laughs> Mm. Ah. Sa sa ato pa, ma'am, murag gamay ra ang posibleng makapile og kaso ini, labi na kung pobre, ma'am, no, kay ten mil wa bay pamugas pa ka nga na murag apiki gyud.
Oo, pero kasagara uh, dili man pud hinuon daghan ang atong psychological, mas daghan ang physical. Mao na mas maayo na lang ma-physical kay wala na kay bayad kay psychological <laughs> psychological.
Physical, oo. Oh, wala na. <laughs> Maingon na lang ta nga, ma'am, na, na emotional abuse ba ka, ma'am? Pagpakulata lang sa. <laughs>
Ano lang nga pagpakulata ka na, pasagpa na lang sabi kay para nga we have enough nga evidence nga na physical jud ka, no? Kay eh, kuan man kay kung psychological, uh, dili gyud nato siya kuan.
Mugasto ka kwarta eh.
Oo. Kina kanang hassle man kaayo kay naa pa may psychological assessment nga imong assessment.
Pero kung duna lay kwarta, ma'am, kung duna lay kwarta ikabayad, okay ra kay dali ra man sad na pagkuha na, no. Ang bayad lang kay professional pay man gud na.
Oh, yes sir. Dali ra man na siya. Kung naa lang gyud kay kwarta, so dali ra gyud nimo pag ano ana.
Uh, ignon lang nako, ma'am, nga ipatawag lang si muha kung apiki ka kwarta.
<laughs>
<laughs> Bitaw, ma'am, salamat kay sa imong panahon, ma'am, no. Ma'am, last message nimo, ma'am, bago ta mag-end sa atong interview, ma'am.
So, daghang salamat no sa panahon nga imo ah, sa imo pong higayon nga gihat agi usa ko sa imong gi-invite. Then sa ato sa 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 nagkalain-lain barangay nga wala mahibalo, labi na sa biktima sa pagpangabuso, pwede ra gyud mo moduol sa inyong barangay para makapangayo mo og tabang kung wala mo masayod kung asa mo paingon, no?
Mm.
Bisan unsa nga issue, andam gid ang barangay nga motabang ni ana. So ayaw mo kaulaw, ayaw mo pag ukon-ukon sa pagpangayo sa ilang tabang para pod ma-address ang inyong problema nga dili lang kamo lang mag-inusara nga modala ni ana.
Okay, salamat kaayo. Uh, Ma'am Edita Alambatin, ang ato ang B C P C sa Barangay Balolang. Ma'am, salamat kaayo, ma'am, ha.
Sige sir, daghan kayong salamat po sa imong pag-invite. Daghan daghang salamat.
Okay.
God bless.
God bless, ma'am. Salamat kaayo. So mga igsuon, mao kadto, mga higala, ang tingog mismo sa atoang uh, focal person sa B C P C Barangay Balulang nga si uh, Ma'am Alambatin. Uh, very dedicated, mga higala, sa trabaho. Uh, kung hisgutan ang public service, mga higala, ilabi na sa mga kabataan, ah, mga kababayenan nga nahimong nabusuhan sa atong publiko. Uh, mao kana, mga higala, bisag kadlawong dako mo response, grabe. Manginaot kita nga maduplicate kini nga mga dedikasyon sa public servant o pagserbisyo sa katawan nga wala gid din tayo oras nga ginalantaw, ikalipay nga makatabang nga nas ato makaigsunan nga nagkinahanglan suporta, nagkinahanglan, mga higala, kadangpan diri na sa atong mga barangay, mga higala, ayaw mo pagduha-duha sa B C P C, mga igsuon, sa nagkalain-laing barangay. Ato nang gihisgutan tungod kay importante kana para sa atong kabataan, mga higala, kay ang kabataan mao'y pag-asa sa atong nasod. Kay kinahanglan nato silang proteksyonan. Hinungdan nga dunay mga special mga mga balaod, mga higala, nga gitagana alang kanila nga mausab ang gipangusgan karon sa Barangay uh, Council uh, for the Protection of Children, mga higala, sa mga kabaranggayan.